So yo mga katrops, bali si Lolo na gamit natin papasok sa trabaho. 3 days ko nang gamit yan. 3 days na natin gamit si Lolo at okay naman. Kapon, inabot tayo ng malakas na ulan pero okay naman si Lolo, hindi naman nagparamdam na siya ay titirik sa ulan. Kaya unti-unti lang natin binabago si Lolo. Bibilihan ko lang ano, mga pyesa. Kasi marami na rin palitin. Yung pinaka ano na ito eh, yung sa shock niya, yung oil seal. Order na lang tayo sa Lazada, baka pagawa ko na lang to. Pagka bili ko ng oil seal, baka ipagawa ko na lang. Hindi na ako gagawa kasi marami na rin gawain sa bahay. So buti na rin din, yung battery niya is okay pa. Lobat na lobat nga lang yung battery niya. Pero chinarge ko na kagabi. Kaya yun, medyo okay siya ngayon. Kahapon medyo inabot ako ng dilim, gawa nag-uulan eh. Ang hirap. Nagbi-blink-blink yung headlight niya. Gawa nga yung battery is drain na drain. Nga, matagal nga na-stuck si Lolo eh. Halos isang taon mahigit. Pero ngayon, oh, ayos. Na-smooth na ulit si Lolo. Kahit papaano naman eh, mabilis pa rin naman si Lolo. <laughs> Sumasabay pa rin sa mga modelo. So, saka pag dito naman talaga, pag city driving, eh wala, nakakatakot din naman mag-drive ng mabilis. Tama na yung mga 70, 80, kaya pa ni Lolo eh. So, okay, goods na goods na yung ganong takbuhan.
Nga lang, medyo kailangan matanglawin tayo. Kasi paso rehistro ni Lolo. <laughs> Saka ingat din, syempre. Dahil paso nga siya eh. Baka makadisgrasya o madisgrasya tayo. Kaya kailangan mag-ingat. Every day, ingat tayo. Kita mo yun, ma-overtake pa si Lolo. <laughs> Na-enjoy ko gamitin ngayon si Lolo ah. Namiss ko si Lolo. Namiss ko si Lolo gamitin. Maganda sa kanya kasi maliit eh. Kasingitan, yung wala kang ganong problema. Pagka-traffic ka. Yung advantage nung ano eh. Pag maliit yung motor mo. Yeehaw! Lolo is coming to town. <laughs>
So ayan mga katrops, balak ko sanang hapitin si Lolo dito. Kasi medyo maluwag na yung kalsada dito eh. Kaso yun, nasanay kasi ako sa 6 speed. So napakambyo ako, pumasok sa ano, sa neutral si Lolo. Kasi 4 speed nga lang pala to si Lolo.
Napa-neutral ako.
Nasanay kasi ako sa ano, sa isang motor. At dahil gumilid tayo dito sa kanan mga katrops is hintay tayo ng open kasi medyo mabibilis na yung mga sasakyan dito. Mahirap kung papasok agad tayo pa kaliwa. Kasi paliko na ako sa kanto na yun eh, sa kaliwa. Kaya ayan, magantay tayo ng open bago tayo pumasok ng kaliwa para safe.
Sumobra na naman ako sa cambio. Pumasok sa neutral si Lolo. <laughs>